Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa may napakasarap at premium steak pero very affordable lang. Na very successful kaya in a span of 3 years may 5 branches na. Pero aakalain niyo ba na nag-start lang sa online to? Ito ang Escobar Steakhouse na makikita niyo lang dito sa may 249 Aguirre Street, BF Homes, Parañaque City. Open daw sila from 10 a.m. up to 12 midnight. Actually, nagustuhan ko tong design nila sa restaurant. Very cozy, maganda yung lighting at napakaaliwalas pa. Ang plus points pa dito, meron din silang outdoor. At alam nyo ba guys, yung owner nito isang doktor at dahil nga sa passion niya sa pagluluto at hilig sa steak, sinimulan lang daw niya to sa pagbebenta sa hospital at online. At hanggang sa pumatok na nga ito kaya nagtayo na sila ng mini resto na may 5 tables lang. At dahil super naging successful naman kaya ngayon may 5 branches na sila. Tatlo sa QC, isa sa Caloocan, isa sa Parañaque, at soon magkakaroon pa sa Marikina at Bulacan. Paano ba namang hindi magiging successful eh yung mga ino-offer nilang steak puro mga high grade, tapos maa-avail mo para sa napakamurang halaga lang. Kaya no wonder maraming beses na sila na-feature sa TV, radio station, at Ultimo Vlogs. At itong itatry natin ngayon itong smoked Angus beef belly platter nila. Napaka-satisfying, literal na melts in your mouth, at perfect ng pagkakaluto at timpla. Mix of fat and meat to kaya naman panalo sa akin dahil mahilig din ako sa taba. Pero syempre, in moderation pa rin, hindi naman siya everyday. Then ito naman yung sausage and fries platter nila na nagustuhan ko dahil hindi maalat, may cheese sa loob, plus yung bouncy texture niya at may snap every bite mo. Kaya for me, isa pa to sa panalong orderin. Then ito naman yung steak overload nila na may kasamang salad. Grabe to guys, super lambot at napakalasa ng pinaka-meat niya. Ramdam mo talaga sa bawat kagat yung pagiging tender niya. Premium quality para sa napakamura nyo lang maa-avail. And for me, medium yung perfect na doneness nito.
Ang sarap, grabe. Napakasulit nito guys, para sa 599 lang. Ito na yung kasama, may sides ka pa at may dalawang sauce. Napakasulit. Perfect ng pagkakaluto.
Then kung naghahanap naman kayo ng steak na nagre-range lang sa 200 pesos, meron silang T-bone steak at porterhouse na may kasama ng rice at side pa. Then ito naman yung truffle pasta platter nila na 495 Pesos na good for sharing na rin.
Plus,
Plus, perfect pa i-pair dito sa tomahawk nila. Na kapag gusto nyo rin matry, kailangan nyo siyang orderin ng one day advance dahil dadaan pa siya sa process para ma-achieve yung sarap na pinagmamalaki nila. Ang tindi nito guys, para sa kapal niya, sobrang lambot nito. Plus, ang rich ng lasa at gusto ko yung pagiging smoky flavor niya. Kaya naman kung ire-reward mo yung sarili mo, ito na yung perfect sa hard work mo. Then itong truffle pasta naman nila na al dente ang pagkakaluto ng pasta, plus generous pa sa dami ng parmesan cheese at shiitake mushrooms. For me, perfect yung combination ng pagiging salty, cheesy, at creamy ng pastang to. And last but not the least, itong menu nila, i-post nyo na lang para sa mga interesado. So yun lang guys, thank you for watching. Bye! Mwah!